Andito nga pala kami sa Malabon Street, dito sa Santa Cruz, Manila, dito sa aming paradahan. Bakante na nga pala ng slot, kaya yung driver ko, tinawagan ko na para makapasok na kami. Ito na yung driver ko. At syempre, kailangan bilang isang konduktor, kailangan natin i-assist yung ating mga driver. At kapartner tayo sa pag-atras kasi yun ang ating trabaho eh. Kaya kailangan alisto tayo at syempre tutulungan natin yung driver para mapadali ang kanyang trabaho. Although kahit kaya naman ng driver ito, mas mainam pa rin na kung wala naman tayong ginagawa, trabaho din kasi natin talaga na mag-assist para mapaatras yung ating mga bus. Lahat ng anggulo, titingnan natin, sasabihin natin kung tatama ba o hindi, kung kailangan niyang umabante o kaliwa o kanan. Ganun ang trabaho ng konduktor, tinitingnan yung bawat anggulo na kailangan hindi makasagi o hindi sumabit yung bus. Kasi malaking problema once na nakasagi yan o ano man ang ma-damage, problema talaga yun. Abala na yung biyahe nyo, bayarin pa. At syempre, konsensya mo pa yun kasi wala ka namang ginagawa, eh, hindi mo man lang tinulungan yung driver. Saka duty talaga ng isang konduktor yun. Bilang isang konduktor, kailangan mo maging dedicated sa iyong trabaho, kailangan mo maging responsable. Bukod sa makakaiwas kayo sa disgrasya, magiging maganda pa ang samahan nyo ng inyong driver. Kaya hanggang doon lang, be responsible.